Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Father.
Happy Easter!
Happy Easter.
Batiin rin natin ang ating katabi. Happy Easter!
Happy Easter.
Palakpakan natin ang Panginoon muling nabuhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Matapos, mga kapatid, ang 40 araw na ating paglalakbay sa panahon ng Kwaresma, tayo ngayon ay nakarating sa pinakarurok ng ating paghahanda sa loob ng 40 araw. Ito ay ang dakilang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo, na siyang pinakamahalaga kung tutuusin na linggo sa lahat ng linggo sa buong taon sa kalendaryo liturhiko ng simbahan. Kung tutuusin, ang lahat ng linggo na kung saan tayo ay hinihimok na dapat dumalo, magpurit, magpasalamat sa Diyos, ay may kaugnayan sa linggong ito, ang linggo ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Napaka-espesyal na hindi lamang 40 araw tayong naghanda. Itinakda pa ng simbahan ng pinakamataas na pagdiriwang na magkakaroon tayo ay yaong 3 araw bago sumapit ang linggong ito. Tinatawag natin ang 3 araw na ito, the celebration of Paschal Triduum. Ang salitang Triduum ay galing sa salitang Latin, tri, ibig sabihin tatlo, duum deis, ibig sabihin araw, 3 araw. Bakit? Dahil bago sumapit ang linggong ito, mayroong 3 araw na napakahalaga sa pagdiriwang ng ating pananampalataya. At yan ang siyang magbibigay daan rin sa hamon bakit mahalaga ang araw na ito, bakit ito ang rurok. Unang araw sa 3 araw, tinawag nating Huwebes Santo, sa Ingles, Holy Thursday. Pero sa lumang Ingles, tinatawag ang araw na ito na Maundy Thursday. Ang salitang Maundy ay galing sa wikang Latin na mandatum, ibig sabihin utos. Dahil kung kayo ay narito ng Huwebes Santo, nakiisa sa tinatawag na pagdiriwang Ng misa ng pagtatakip silim, doon narinig natin ang mismong mandato o utos ng Panginoon. Dalawang konkretong utos. Ano yun? Inutusan niya ang kanyang mga alagad. Matapos siyang kumuha ng tinapay at alak at sabihin na ang tinapay na ito ay kanyang katawan, na ang alak na ito ay kanyang dugo, winika niya, "Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Unang utos. Ikalawa, nang sila'y naghahapunan, ang Panginoon rin hinugasan ang mga paa ng kanyang mga alagad. At sinabi niya rin ang utos, "Akong Panginoon at tinatawag niyong guro, hinugasan ang inyong paa upang pakitaan kayo ng halimbawa na dapat maghugasan rin kayo ng paa. Gawin ninyo ito." Dalawang utos ng Panginoon ang binigay sa araw ng Huwebes Santo. Kaya tinatawag ang araw na iyan na nakatuon sa utos o mandato ng Panginoon. Kaya nga nung Huwebes Santo, apat na aral ang ipinabatid sa atin mula mismo sa salitang utos. Bawat letra may kahulugan. Balikan natin para sa mga taong wala nung Huwebes Santo. Unang letra sa salitang utos, letter O. Ang O nangangahulugang ugnayan. Bakit? Dahil ang utos ay tumutukoy sa ugnayan ng Diyos sa tao at ng ugnayan ng tao sa Diyos. Ikalawang titik sa salitang utos, letter T. Ang T nangangahulugang takda. Dahil kung tutuusin, ang utos ay tumutukoy sa nais, sa kalooban, o sa itinakda ng Diyos para sa tao. At maliwanag na ang kanyang tinakda sa pamamagitan ng utos ay kung anong makabubuti para sa atin. Ikatlong letra sa salitang utos, letter O. Ang O nangangahulugang obligasyon. Dahil ang utos ay tumutukoy sa obligasyon ng tao tungo sa Diyos, na dapat sundin niya ito, na dapat isabuhay niya ang mga utos. Ikaapat na letra sa salitang utos ay letter S. Ang S nangangahulugang sapat.
Dahil kung tutuusin, ang utos ng Diyos ay tumutukoy sa sapat niyang kalooban na kapag ito ay sinasabuhay ng tao, tiyak makakamit niya ang kaligtasan. Hindi na kinakailangan pa ang taong maghanap ng ibang turo. Hindi na kinakailangan ng tao maghanap ng ibang pangaral. Hindi na kinakailangan nating makinig at kumakuha pa ng ibang katuruan o paniniwala. Isabuhay mo lamang ang utos ng Diyos, tiyak makakamit mong kaligtasan. Ito ang apat na aral na ipinabatid sa atin ng Huwebes Santo mula sa utos. Pagdating ng ikalawang araw, araw ng Biyernes Santo, nakatuon ang pagdiriwang sa krus. Walang misa. Subalit, ang binigyan halaga, ang binigyan parangal, ay ang mismong kabanal-banalang krus ni Jesus. Kaya nga sa mga nandito, maalala ninyo, ang krus na iyon ay ating binigyan ng parangal, binigyan ng respeto, hinalikan, binigyan ng papuri. Bakit? Dahil mula sa krus na iyan, ipinababatid sa atin ang apat na aral na ating mapupulot mula mismo sa salitang krus. Ano nga ba ang apat na ito? Unang letra sa krus, letter K. Ang K nangangahulugan kaligtasan. Dahil kung tutuusin, ang krus ay tanda ng kaligtasan ng tao. Siguro naman maliwanag sa atin ngayon na ang tao ay makasalanan. At sa pagiging makasalanan ng tao, pumasok ang kamatayan. Subalit, sa pamamagitan ng krus ni Kristo, pumasok rin ang kaligtasan. Ang susunod na letra, ikalawang letra, sa salitang krus ay letter R. Ang letter R nangangahulugang relasyon. Bakit relasyon? Kung makikita natin ang krus, may dalawang guhit. Isang guhit na mula taas pababa at isang guhit na pahalang. Dahil yon ay nagpapabatid sa atin na ang krus ay tanda ng relasyon ng Diyos sa tao, tao sa Diyos, at ng relasyon ng tao sa kapwa-tao. Yun ang linyang pahalang. Ikatlong titik sa salitang krus, ang letrang U.
Ang letrang O nangangahulugang umaapaw. Bakit? Dahil ang krus ay tanda ng umaapaw na sakripisyo ni Jesus. Umaapaw na awa ng Diyos. Hindi paparito si Jesus kundi sa awa. Hindi maipapako sa krus si Jesus kundi sa awa. Awa na kanyang nakita sa kalagayan ng tao. Nababalot sa kasalanan, nababalot sa pagiging alipin. At ang awa na iyan, binigay ni Jesus para sa ating katubusan. Pang-apat na letra sa salitang krus, ang letrang S. Ang S sa krus nangangahulugang sakit at sakripisyo. Dahil ang krus ay tanda ng sakit at sakripisyo ng Panginoong Hesukristo. Ang krus na iyan, paalaala sa atin na kung di nagpakasakit ang Panginoon, kung hindi nagsakripisyo ang Panginoon, hindi papasok rin ang kaligtasan. Ipinabatid sa atin ang hirap na kanyang dinaanan upang bayaran ang ating mga kasalanan. Yan ang napulot nating apat na aral nung Biyernes Santo. Nakatuon tayo sa aral ng krus. Ang ikatlong araw sa tinatawag na pagdiriwang ng Paschal Triduum ay ang tinatawag na Sabado de Gloria. Bakit de Gloria? Dahil sa gabi ng Sabadong iyon, pinagdiwang yung magdamagang paghahanda ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Tinatawag sa Ingles na Easter Vigil. At sa gabi ng Easter Vigil, nakatuon ang liturhiya sa ilaw. Yan ang dahilan kung bakit sa gawing kaliwa ng ating simbahan, narito ang kandilang ito na sa panahon lamang ng muling pagkabuhay during the Easter season, nariyan ang kandilang iyan. Nandyan ang ilaw. Bakit? Dahil nagsimula ang pagdiriwang kagabi, madilim ang paligid, madilim ang simbahan.
At ang nagbigay ng ilaw walang iba kundi ang liwanag na galing sa kandilang ito na sinasagisag ni Kristo. Doon nakatuon ang liturhiya na kahit sa pagsasariwa ng binyag at sa mga bininyagan, mula sa kandilang iyan ang ilaw binahagi upang palalahanan tayo ng apat na saysay ng ilaw. At ang apat na saysay na iyan, napapaloob rin sa bawat letra ng salitang ilaw. Anong saysay ng ilaw? Una, letter I, nangangahulugang init. Dahil ang ilaw ay nagbibigay ng init. At tulad ng binibigay na init ng ilaw, inaasahan sa atin na nagtataglay ng ilaw na iyan, magbigay tayo ng init ng pagmamahal, init ng pag-asa, init ng pananampalataya sa mga taong kapos at nangangailangan ng init na ito. Nakakahawa. Ikalawa, ang titik na letter L sa salitang ilaw. Ang L nangangahulugang liwanag. Dahil ang ilaw hindi lamang nagbibigay ng init. Ang ilaw nagbibigay ng liwanag. Kaya tayo ngayon ng mga binyaga na nagtataglay ng liwanag na iyan, may tungkulin, lalo na sa ating lipunan, na magpaliwanag ng ating pananampalataya. Lalo na sa panahon natin ngayon, sinasabi natin, mga Kristiyanong Katoliko tayo, pero maraming Kristiyanong Katoliko, kapos na kapos ang kaalaman sa mga turo ni Kristo at ng simbahan. Ikaw ngayon na may alam sa katuruan ng simbahan, maging tagapagpaliwanag ka nawa doon sa mga nangangailangan, sa mga nag-aalilangan, sa mga nagdududa, na sana ang kanilang mapulot na payo ay mula sa iyo na nagtataglay ng tamang katuruan at karunungan. Paliwanag. Ikatlong letra sa salitang ilaw, ang titik A. Ang ilaw ay nagbibigay ng ayos ng buhay. Kayo mismo, base sa karanasan, makapagsasabi, Kapag ang isang lugar o tahanan walang ilaw, lalo na kung gabi, ang hirap magtrabaho. Ang hirap gumalaw. Kahit ang isang pagawaan, kapag walang ilaw, magiging magulo. Pero sa pamagitan ng ilaw na iyan, nakikita natin ang dapat ayusin, ang dapat ituwid. Yan rin ang nangyayari sa ating kaluluwa. Kung ang ating kaluluwa ay sinisinaga ng biyaya ng Diyos, makikita natin ang ating mga kahinaan, ang ating pagkakamali, ang ating mga pagkukulang. Dahil ang ilaw ay nagbibigay ng ayos ng buhay. At ang ikahuling letra sa salitang ilaw ay ang letrang W. Ang W nangangahulugan ng wakas. Dahil ang ilaw ay nagbibigay ng wakas ng kadiliman, wakas ng kamatayan, wakas ng kasamaan. Yan ang ating pinagdiriwang sa linggong ito. Sa pagkabuhay ni Jesus, winakasan niya ang kadiliman, winakasan niya ang kamatayan, winakasan niya ang kasamaan. Ito, mga kapatid, ang tatlong salita na kung saan sa loob ng tatlong araw binigyan diin ng mga pagdiriwang. Una ay ang utos. Ikalawa ay ang krus. At ikatlo ay ang ilaw. Bakit binabalikan natin iyan kung yan ay napakinggan na nitong nakaraang tatlong araw? Sabi ko sa inyo, ang linggong ito ay rurok ng ating mga paghahanda nitong mga nakaraang araw. At bilang rurok, ang tatlong salitang iyan ay may kaugnayan ngayon sa ano ang sentrong mensahe ng pagkabuhay ni Kristo. Tatlo ang sentro ng kanyang mensahe. Lahat may kaugnayan sa utos, sa krus, at sa ilaw. Una, sa utos. Sentro ng mensahe ng pagkabuhay ni Kristo ang utos. Bakit? Dahil mula sa kanyang utos, dapat pahalagahan natin mula ngayon ang utos niya ng pagmamahalan. Pahalagahan ang pagmamahalan. Naalala nyo, minsan may nagtanong sa Panginoon, Panginoon, ano ang pinakadakilang utos sa lahat? Anong sabi ni Jesus? Ito ang pinakadakilang utos. Ibigin mo, mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat.
Ang ikalawang dakilang utos, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. At hindi pa nagwakas ang Panginoon. Sa huling hapunan, sabi ni San Juan, habang naghahapunan si Jesus at ang kanyang mga alagad, winika niya, "A new commandment I give you, isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo. Dahil sa pamamagitan nito, makikilala ng iba na kayo'y mga alagad ko kung kayo ay nagmamahalan." Tanda ng tunay na Kristiyano, tanda ng tunay na Katoliko, ang nag-iibigan, ang nagmamahalan. Kaya magandang itanong kagad sa atin, namumuhay nga ba tayo sa utos ng pag-iibigan? Namumuhay nga ba tayo sa utos na magmahalan? Dahil kung hanggang ngayon iniisip lamang natin ang ating sarili at hindi ang ating kapwa, tiyak kahit sabihin mo pang ikaw ay Katoliko, ikaw ay Kristiyano, kung makasarili ka, ay hinding-hindi ka namumuhay sa pag-ibig at sa pagmamahal. Maibahagi ko lang sa inyo, ang mga unang Kristiyano ay kinahahangaan ng mga Romano. Sabi pa nga ng mga Romano, tingnan ninyo kung paano sila nag-iibigan. Tingnan ninyo kung paano sila nagtutulungan. Sa panahon natin ngayon, naisasabuhay pa ba natin ang pag-iibigan, ang pagtutulungan, o ang namamayani sa ating lipunan ay pagkakanya-kanya at pagiging makasarili? Kahapon na lamang o kagabi na lamang ng oras ng salubong, hanggang ngayon may mga makapatid tayong makasarili. Hindi pa nga dumarating ang birhen dito ng alegria, pinagkukuha na ang bulaklak, iuuwi na sa bahay. Hindi ka na nga nag-ambag, nagnakaw ka pa, at proud pa. Anong gagawin mo sa bulaklak? Ang birhen hindi inaalayan, ay hindi ninanakawan, inaalayan. Kaya tanong mo sa sarili mo kung isa ka doon, anong ugali meron ako? Pagmamahal ba o pagkamakasarili? Kayo mismo, hindi panghusga, alam niyong sagot doon. Kung palagi lang iniisip mo kung anong makukuha ng sarili mo, ng pamilya mo, pero hindi ang kayang magbigay, ano tawag doon?
Hindi puno yun ng pag-ibig. Makasarili ang tawag doon. Kaya iyan ang binibigay sa atin na unang mensahe sa muling pagkabuhay ni Kristo. Dapat pahalagahan ang utos ng pagmamahalan. Ikalawa, ang aral ng krus. Bakit ang krus ay mensahe, sentro ng pagkabuhay ni Kristo? Dahil mula sa kanyang krus, dapat itong panatilihing maging tanda ng ating pananampalataya. Ang krus ay tanda ng ating pananampalataya at dapat manatili. Sa ating mga simbahan, inilalagay palagi natin sa tuktok ang krus na iyan, tanda ng simbahan na iyan, Kristiyano. Sa loob ng ating simbahan, muli naglalagay tayo ng krus na iyan, tanda na ito'y bahay dalanginan, Kristiyano. At kung nais nating malaman kung ang bahay na iyan ay Kristiyano, may krus sa loob ng bahay na iyan. At kung nais mong malaman kung ang taong iyan ay may Kristiyano, tiyak may nakasabit yan sa kanyang dibdib na palatandaan ng pagiging Kristiyano. Ang krus ay tanda ng ating pananampalataya. Sana manatili ito. Dahil yan ang malaking hamon ngayon. Naalala ko ng aking kabataan, elementary days hanggang high school, kapag may nakakasabay ako na matanda sa jeep man o sa tricycle, mapadaan sa simbahan, mapapansin ko ang kanilang pag-aantanda ng krus. Hindi ikinahihiya. Ngayon, bihira na natin makita ito. Tayo mismo dito sa Karangalan, pag mapadaan sa harap ng simbahan, sino pa sa atin ang nag-aantanda? Pupunta ka ng Gate 5, pupunta ka ng Magsaysay, napadaan ka simbahan, nag-aantanda ka pa ba? Dahil tutusin, masabi ko na ako'y naging saksi. Pagdating ko sa kolehiyo, papaliit ang tanda ng krus na iyan sa mga nakakasabay ko sa jeep kapag napapadaan sa simbahan. Kung dati ang mga matatanda, talagang malalaking krus ang ginagawa na pagtanda. Ng college na ko ba, kinahihiya. Ang liit ng liit ng krus, nakayuko pa yan. Ngayon, kalaunan, ilan na lang mabibilang mo. Bakit natin kinahihiya ang krus na iyan na naging daan ng ating kaligtasan? Bakit natin kinahihiya ang krus na iyan na tanda ng ating relasyon sa Diyos? Bakit natin kinahihiya ang krus na iyan na tanda ng umaapaw na awa ng Diyos? Bakit?
Nating kinahihiya ang tanda ng krus na iyan, na tanda ng sakit at sakripisyo ni Kristo. Huwag nating ikahiya, bagkus ipagmayabang natin dahil sa krus na iyan, tinubos tayo ni Kristo. Ikatlong aral, salitang ilaw. Bakit ang ilaw ay sentro ng mensahe ng pagkabuhay ni Jesus? Dahil mula sa kanyang ilaw, dapat maging dala natin ang pag-asa nito sa kapwa. Mga kapatid, tunay ng bawat isa sa atin may mga pinagdaraanan at may mga daladalang problema sa buhay. Subalit, huwag mo lang pansinin palagi ang dinadala mong suliranin at problema. Dahil marahil ang taong nasa harap mo ngayon, nasa likuran mo ngayon, nasa gilid mo ngayon, mas higit ang pinapasang problema sa iyo. At ang taong iyan nangangailangan rin ng pag-asa. Kung taglay natin ang ilaw na iyan, tayo'y magbibigay sa kanilang ng pag-asa. Naalala ko tuloy nitong mga nakaraang buwan, ang pagdalaw sa bilangguan. Minsan hinihikayat ko kayo dumalaw sa bilangguan, lalo na yung hindi ninyo kakilakilala, ang mga hindi nadadalaw doon. Pakinggan nyo ang kanilang mga kwento. Dahil doon nyo mauunawaan kung bakit ang ating lipunan talagang hindi pantay ang tinatawag na hustisya. Kapag mayaman ka, kaya mong kumuha ng magaling na abogado, kaya mong magpiyansa, kaya mong makalaya. Subalit kapag ika'y mahirap, walang abogado, di pa mapapatunayan ng kaso, humihimas ka na ng rehas. Kaya nakakalungkot pakinggan ang kanilang mga kwento. At sa pakikinig na ito, minsan di mo kailangan magsalita. Maglaan ka lamang ng iilang minuto. Dahil ang paglaan ng minuto na iyon habang pinapakinggan ang salaysay ng kanilang buhay, binibigyan mo na sila ng pag-asa na lumaban kahit hindi patas ang laban ng buhay. Itong kailangan natin ngayon, ang magbigay ng pag-asa sa mga tao na nahihirapan sa lipunan. Yan dapat ang maging tatak ng isang Kristiyanong naniniwala sa mensahe ng pagkabuhay ni Kristo.
Tatlong sentrong mensahe ng pagkabuhay ng Panginoon. May kaugnayan sa utos, sa krus, at sa ilaw. Sa utos, mula sa kanyang utos, dapat pahalagahan ang pagmamahalan. Ikalawa, mula sa kanyang krus, dapat ito panatilihing maging tanda ng pananampalataya. Ikatlo, mula sa kanyang ilaw, dapat maging dala natin ito nang makapagbigay tayo ng pag-asa sa kapwa. Dalangin ko na ang tatlong aral na ito hindi lamang tumimo sa ating isipan at sa puso, kundi maging tanda ng ating kalooban at pagkatao. Dahil kung naniniwala ka sa muling pagkabuhay ni Kristo, magbigay ka rin sa kanila ng pag-asa na si Kristo ay tunay ring nabuhay, muling nabuhay, upang sila ay bigyan ng pagkabuhay. Ito ang saysay ng pagkabuhay ni Kristo, nang sino mang mananampalataya ay magkakaroon hindi lamang ng buhay dito sa lupa, kundi walang katapusang buhay sa susunod. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.